Kay tagal kitang hinintay. At kahit ilang awit ay aking aawitin, hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin.
Lakad kami, alayo. Walang parking. <laughs> Nagpa-party na sila oh.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Limutin ang mabagal kinang ng tagumpay. Sabihin man ay muli kong matikman, subalit kung paglimot ay di mapigilan. Alalahanin mo kay tagal kitang hinintay. At kahit ilang awit ay aking aawitin, hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin. Pamorningan talaga.
Sabi mo eh.
Grabe. Ano nang namimiss nyo? Ako agad, nandito na ako, guys. I'm here na in Riyadh. Hoy! Ale, ale, tindera, magkakano ang isa? Tigpipiso ko lamang kung kayo ay pagbibigyang tigi-isa. Kayo naman!
Balot! Senoy! Kayo ng pagkain Pilipino, ganyan. Nakatulong ba yon? Nakatulong. Itong mga nagbibidyoke hanggang umaga, kumakanta ng mga kantang sawi, nakakatulong ba yon? Yung mag-sing along together, maski kantang sawi. O siya, kanta tayo. Ganyan ang Pilipino. Masaya na nga yung holiday. Malungkot pa rin yung kanta. So, si
Alright! Thank you, Miss Bituin.
Salamat, Heidi!
Sarap talaga umattend ng concert. Siyempre, lalong magiging masarap kung libre, di ba? Libre kasi yung concert na yun, kaya kami pumunta. Siyempre, pag may bayad, ah, baka busy kami ng time na yun. <laughs> So ngayon, ah, nag-yaya sila kasi daw inaantok daw sila. At gusto na daw nila matulog. Kaya nag-yaya sila magkape. <laughs> Sira ulo. So ayun, nandito kami sa Jayco. Umorder muna kami ng mga pagkain. Medyo nagutom at nag-crave kami sa kape. At alam nyo naman, dito sa Saudi, lagi tayo nagkakape. Kasi halos lahat talaga, o libangan o tambayan ng mga Pilipino ay mga kapehan dito. Kasi halos lahat talaga dito nagkakape. Ayan, sa bawat kanto nga, puro kape yung makikita mo mga store eh. Kaya ito, kain muna kami. Na rin tatapusin yung vlog natin mga tols. Uh, hanggang dito na lang. Uh, donut out. Donut in pala. <laughs>
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Limutin ang mabay na kita ng tagumpay. Sabihin man.